Guys, welcome to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang po sa aking channel, please do not forget to subscribe, like, and share para po lagi po kayong updated sa aking mga videos. Ngayon, ang pag-uusapan po natin ay tungkol po sa mga tinatanong ng ating mga subscribers regarding po sa A C O P or Annual Confirmation of Pensioners Program. Ayan. Sino-sino po ba ang mga pwedeng mag-file nito at pupunta sa S S S for verification? Okay. Um, meron po tayong lima. Okay, una po, uh, uh, retirement pensioners residing in the Philippines na dapat po um, nasa edad na eighty and above. Ayan, kung may eighty and above na po tayo, kinakailangan na po nating pumunta yearly sa S S S for our confirmation. Okay? Bakit po ginagawa po ito? Para po masigurado ni S S S na yung tao ay buhay pa po or yung retire, retiree pensioner po natin ay still alive. Ayan. Pangalawa po, um, retire, uh, retiree pensioners residing abroad. Kung residing abroad naman, pwede po tayong mag-, magbigay ng ating email or mag-send sa S S S po through email po ng ating confirmation, okay, or annual confirmation of pensioner program natin na form or A C O P. Pangatlo po, ang mga total disability pensioners. Ayan. Kung kaya naman po ng ating total disability pensioner na pumunta sa S S S, okay? So pwede po siyang pumunta doon, or kung hindi naman po, okay, meron po tayong authority, meron po tayong mga consent na pwedeng ibigay. Pwede naman po yun para mapadala ang ating application at hindi po ma-stop ang ating mga pension. Okay, pang-apat po, death or survivor pensioner. Ayan, so yearly po yan na kinakailangan nating pumunta sa S S S. Dalhin po natin ang A C O P or Annual Confirmation of Pensioners Program na form para po ma-verify na tayo po ay buhay pa at ma-check nila na yung taong yon ay, yun nga po, buhay pa. Okay? And the last one is of course yung mga tinatawag po nating dependent children under guardianship. So kinakailangan din po nilang mag-submit yearly ng A C O P form na yan. Okay? So saan po natin makukuha ang A C O P form? Pwede naman po nating i-download po ito at kung may printer po kayo or pwede po nating, uh, tayong kumuha sa S S S ng form na ito. Okay? Ano po ba ang epekto pag hindi po tayo nag-file ng ating A C O P or hindi po tayo pumunta sa S S S for this matter? Kaya mangyayari po, ay magkakaroon po tayo ng suspension ng ating monthly pension. Okay, kung magkakaroon po tayo ng ganitong problema, um, nag-stop po ang ating uh, pension, kinakailangan po natin agad pumunta sa pinakamalapit na S S S branch para i-verify kung bakit ito nasuspend. Okay, ngayon sasabihin po nila, isa sa mga rason po kung bakit nasuspend ay ang hindi po natin pagpunta or pag-file ng Annual Confirmation of Pensioners Program or A C O P na yan. Okay? Para hindi po huminto o masuspend ang ating mga monthly pensions po, siguraduhin po natin kung tayo po ay kasama doon sa lima na na-mention ko po kanina, uh, mag-file na lang po or mag-down, eh, or mag-download na po ng A C O P and then mag-submit po sa pinakamalapit na S S S branch. Okay? Para hindi po tayo magkaroon ng problema sa ating mga monthly pension na yan. Ngayon, um, kung may mga katanungan po kayo regarding sa A C O P po ulit, paki-comment down below. Ay, paki-comment down, tas below, redundant to. Paki-comment na lang po at sasagutin natin sa abot na ating makakaya. Ayan guys, so maraming salamat and stay safe. Bye-bye!